Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ganito po pala yung ginawa namin na top sa CP holder with charger. So brown wire po ng ating flasher relay. Tsaka dun yung ground naman po sa body. Ayan, papakita ko na lang po sa inyo kung paano namin siya in-install dito sa may side mirror mamaya. Susuksok po ulit natin yun. Tapos pupwesto po natin. <clears throat> Pero bago po natin ipwesto, kabit po natin yung headlight socket. Tapos ayusin natin yung wiring ng ating CP holder with charger. Pag nailagay na po natin yung headlight socket, tapos naayos na po natin yung wire ng ating Motowolf cellphone holder with charger. Pwede na po natin ibalik yung ating headlight. Nga po pala, sinabay natin yung ating volt meter. Rizoma volt meter, dinikit lang po natin dito sa taas ng ating dashboard. Tinornilyo po natin yan. Tapos yung wire niya po, pinadaan natin dito papunta dun sa ating ignition switch tsaka sa ground ng ating motor. Pakita ko po mamaya kung paano namin kinabit. Bali, sinabay na po namin yan dun sa ating CP holder. Oo, tricycle.
Domingo ang kuma, nang makatanda.
Ganito po yung installation ng MotoWolf wheel charger na ginawa namin para sa GTR Supra 150. Bumili rin po kami ng bracket pang side mirror. Tapos naglagay po kami ng extension. Tapos nut sa dulo para maipit tong ating bracket. Tapos ito po yung wire, pinasok po namin dito sa may butas. Yan po yung sinasabi ko kanina na nakakonekta dun sa ating flasher relay at saka sa body crown. Ito po yung pinaka charger niya. Yan sa gilid. May on-off po yan. Yung kung mapapansin nyo yung button sa gilid, on-off po yan. Tapos natatakpan po siya. If ever na umulan, di po yan mababasa. Ayan. Ito po yung na-adjust kabilaan. Ayan. Adjustable po yan kabilaan sa any size po ng cellphone. Tapos <clears throat> dito nyo na lang po i-adjust. Kung nakatingala siya, dito na lang po. Pataas, pababa po yan. Naluluwagan po tong allen bolt dito para ma-adjust po natin. Or pwedeng dito rin po para maikot-ikot. Yung ating volt meter.
Yung katulad ng sabi ko kanina, nakatap din po siya kanina sa ating ignition on. Para hindi po siya laging naka-on. Pag in-off po natin o in-on yung susi, off po natin. Mag-off din po yung ating voltmeter. Tapos pag i-on natin, nagpalit din po pala kami ng LED na park light saka signal light. Para mapalitan yan, kailangan po natin tanggalin tong cover. Meron po yung 1, 2, 3, 4, saka yung dalawang maliit sa loob na tornilyuhan para matanggal po itong nasa ibabaw. Tapos may dalawang bolt po dito, 10 mm. Then yung dalawang dito, clip, para mabaklas po natin to. Ayan. Tapos ito, ikot lang at hugutin. Para mapalitan po yung ating signal light saka park light. Check nyo lang po yung polarity ng ating LED. May positive, negative po yan. Positive sa light blue, negative sa green. Bago nyo po ibalik, i-test nyo po muna. Tapos suksok, saka twist. Suksok, saka twist. Suksok, saka twist. Suksok, saka twist. Pwede nyo na pong ibalik.
Kung paano nyo po tinanggal, ganun din nyo po ibabalik. Ito po yan kapag ka naka-on. Park light white, signal light orange. Yan po siya. Off na po natin. Pwede po yung ganito, yung Titan LED lights. Yun po yung nakakabit dito sa ating signal light. Pwede din po yung ganito. White para sa park light, orange or yellow para sa signal light. Either yung ganito na LED or yung gel type. Ito, yung nakakabit dito sa atin.
I hope nakatulong po ako sa inyong lahat ngayong hapon and maraming salamat po sa inyong suporta. Thanks for watching.